Yo, what's up mga boss? Another Friday, another pets na naman tayo dito sa Bocaue Pet Market. Tara, samahan niyo ako mga boss. Update tayo ngayon dito sa Bocaue Pet Market. Tingin tayo ng mga pets dito. Huwag niyo nga pala kalimutan mag-subscribe sa channel ko mga boss and follow mo na rin yung Facebook page natin, jake ajusi. Tara!
Ay, Baba?
Good morning, Boss Bornok. Ay, yung kahapon, boss.
Wala Oo, yun.
Taga saan nakakuha, boss?
Oh, boss, kupal. Paumbong.
Yun to, ganda oh.
Oh, meron tayo dito, British.
Ilang months na to, boss?
2 months.
2 months, ganda oh.
Male and female. Ito male, ito female.
Ate female.
Oh, ayan oh.
Ganda oh. British short hair.
Ito short hair. 2 months old.
Quality.
Pwede tong ano, pwede nyo papapilan to para sa import parents.
Ay, import yung parents.
Ah, parehas.
Ganda oh. Ito yung lalaki.
Ito lalaki.
Yan, ganda.
Ito yung babae.
Yung babae.
Mamahalin, ibahi ko. Hindi. <laughs> Parang ano nga eh.
Magkano isa na ito, boss?
25K each.
25K yung isa. Yan. British short hair. Yan. Ganda. Blue. Quality, oh. Magkapatid.
Gumano, nung nakasalubong ka, nakita ko gumano eh.
Yan, kay Boss Bornok. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Bornok, PM na kayo.
Oo. PM niyo ako sa number, text niyo ako sa number ko, 0945-744-0151.
Yan, si Boss Bornok.
Alright.
Thank you, Boss Bornok, ha.
Thank you, Boss Jake.
Good morning, Boss CJ.
Yan, good morning, Boss Jake.
Ito, update tayo kay Boss CJ sa yung FB niya, CJ Relcas Sonsi.
Welcome.
Yan. Ang dala mo ngayon, boss? Ba, ang laki na ito, boss, ha. Solid, ah.
Opo, meron tayo dito ano,
Pusa market tayo ngayon dito sa Bocaue Pet Market, mga boss. Yan.
male.
Male. Ilang months na yan, boss?
11 months.
11 months.
British. Short hair.
British short hair na blue. Yan, solid, ah. Laki, ah.
Ayan.
11 months na. Pwede nang pang-start, no?
Opo, pang-start, panggamit na to. Male.
Panggamit na. Magkano yan, boss?
Bigyan natin 20K.
20K. Yan, solid yan, eh.
Opo.
Okay.
Ayan o,
British short hair. Yan. 20K, boss?
opo.
20K na lang. Pwede na magamit pang stud. Yan. Ito, cinnamon.
6 months old.
Ba, ayos ah. Ganda. Quality ah.
Naihi lang.
Lalaki rin to, boss?
Lalaki din.
Yan, lalaki rin.
6 months pa lang to.
Yun.
So, boss Jake, bigyan natin ito ng ano, 25K.
Ah, 25K.
Opo.
Yan, negotiable pa. Yan, kay Boss CJ. Yun.
Papadala namin yung Corgi, Boss Jake.
Yun, Corgi. Ang ganda na ito, boss ah.
Ayan, Boss Jake. Ayan.
Legit, may PCCI oh. Corgi.
Yan, kay Boss CJ.
Eh, may vaccination vaccine na rin po yan.
May vaccine na rin. Ayun, legit. May vaccine at saka deworm. Ayun.
3 months.
Alaga na lang.
Ako po.
Ilang months na to, boss?
3 months.
3 months. Magkano yan?
Meron 20K.
20K. Yan. Corgi. May vaccine na. Legit, may papers. Yan. Yun. Lalaki. Okay. Corgi. Yan. Yun. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss CJ.
Game lang po kayo, boss.
PM lang kayo sa FB ni Boss CJ.
Ito po ang FB page natin.
Yan. PM lang kayo kay Boss CJ. Thank you.
Number na po tayo dyan. Yan, salamat, boss Jake.
Thank you, Boss CJ, ha.
Salamat po.
Morning, Boss PB. Kamusta, boss? Ito, update tayo kay Boss PB dito sa Bocaue Pet Market. Ang dala mo ngayon, boss? Ito, yung mga pusa ni Boss PB. Ito ba yung lalaki ba, boss?
Months na po.
Ay, out mo na, boss? Oh, matindi. <laughs> Ayos, ah.
3 months pa lang, nasa akin na.
Oo.
Yung mga isip ko, basta natin.
Laki, no? Ilang months na ba yan, boss? Mag-8 months na. Magkano to, boss?
Asking ko, 25.
Ah. Negotiable pa.
Konti-konti lang.
Konting-konti na lang. Ito,
3 months pa sa akin yan.
konti na lang hihintay nyo. Pwede nyo na pang stud. Ang ganda, no? Laki pala, boss, no?
Yan. Ayan ang mukha, oh.
Ito, boss, yung British na to.
Ito, 14 lang.
14,000. Babae ba to?
Babae.
Yan.
Yan, ang mata, binayaran dyan. Laki ng mata.
Ganda ng mata, oh. <laughs> 14,000. Ito, ano to? Ragdoll.
Yan, ragdoll, 18.
Ito, Ragdoll, 18,000. Pogi, ah. Yan, ah.
Ano, 3 months pa sa akin yun eh.
Ganda ng mata, oh.
8 months na mga isipan ko din.
Ito, boss.
Yan, 14.
Ragdoll din. Lalaki rin to?
Oo, lalaki din.
Yan.
Bumakas pa yan.
Ilang months na to?
Ano yan, pwede na yan.
5.5. Yan. 5.5. Ito, ganda, oh. Pogi, oh. <laughs> Nantok-antok pa, eh, oh.
Yan, ano, Persian.
Ito, Persian.
Lalaki.
Lalaki naman.
Oo, 4.5 din yan.
Yan. Magkano to, boss?
Yan, ano lang yan, 4-5.
4.5. Ito, exotic.
Hindi, ano siya, extra British.
Exo British.
Oo, size lang.
Yan. Ano gender nito, boss?
Babae.
Babae. Yan. 6,000. Ito, mga Dachshund.
Kaya, 3535 lang.
3535 lang, oh, Dachshund, oh.
License plate pa.
License plate, may vaccine na rin.
Oo.
Yan. Alaga na lang. Ito, Pomeranian.
Oo. Yan.
Ito, malaki na.
Oo. 9.
Ano gender nito, boss?
Babae.
Babae. Yan, ito maganda, oh.
Ano, parang panda, 9 na lang.
Magkano to, boss? 9,000 na lang.
Parang panda.
Panda, oh. Yan, Pomeranian, 9,000. Yun. Sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss PB, PM lang kayo sa FB niya. Thank you, Boss PB, ah.
Thank you, Boss Jake.
Yun.
Morning, Ma'am Lisa. <laughs> Maulang Friday, ano? Yan. Eto, update tayo kay Ma'am Lisa sa mga accessories ng mga aso, pusa. Yan. Ito, marami siyang list dito. Oh. Tsaka mga cage, tsaka nest box, meron din sa ibon. Tapos mga kainan. Yan, diaper, kumpleto. Tsaka panggupit ng kuko ng pusa. Yan, tsaka pang ibon. May mga, ano rin, oh. Oo, ay, marami rin pet bag si Ma'am Lisa. Ayan. PM lang kayo, kaya tawag lang kayo sa kanya. Ito, pet bag din to, Ma'am Lisa, no? Yeah, assemble. Yan. Thank you, Ma'am Lisa.
Okay, powder, okay.
Ito, meron ding, ano, mga shampoo.
Yan,
Yun. Yun. Contact lang kayo kay Ma'am Lisa. Thank you, Ma'am Lisa. Morning, Ate Emily.
yes, good morning po, Kuya Jake. Shoutout po pala.
Kamusta, Ate Emily?
Okay naman po yung buhay-buhay natin.
Yeah, kahit umuulan, tuloy, tuloy lang, laban lang.
Medyo matumal, laban lang. Kuya Jake, shoutout po pala yung nakuha sa akin ng mga chow-chow dyan. Maraming salamat, sir.
Ayun.
Kuya Jake, meron tayo dito, ha.
Shoutout sa'yo. Ito, ang ganda na ito, ah.
Ganda yan, ha. Chowski yan, Kuya Jake. Pure breed yan, lalaki, ha.
Unahan na lang kayo dito. Ang ganda na ito, oh.
Ano, 2 months old yan, ha.
Oh.
May dalawang deworm na po yan. Ready to 5 in 1 na po yan.
Ah.
8.5 po ang count ko dyan, Kuya Jake. Bigay ko lang 6.5 sagad.
Yun, 6'5 na lang.
Pure breed po yan, ha. Chowski po yan, ha.
Yan, ganda. Ang taba, no?
Dalawa na po magkapatid, Kuya Jake, pares lalaki.
Yun. Yan, parehas lalaki.
Yan o, Chowski po. Yan, napakaganda po niya. Big bone po yan, ha.
Yun, ganda.
Yan, 8.5 po yan.
Yun, puro.
Bigay ko na lang 6.5 sagad.
6'5 na lang. Yun, chow chow. Yun.
Ito, Kuya Jake, meron tayong chow pong pure breed.
Ito, chow po, mang cute, ah.
Yan, sa naghanap ng pure breed na chow pong female, ha. Napakaganda po yan, ha. 2 months old po, Kuya Jake, may dalawang deworm. Bigay ko na lang po ito ng 8.5 din po ito, bigay ko sagad 6.5.
Yun, 6'5 na lang, sagad.
Well, Kuya Jake, meron tayo dito mga crossbreed na German.
Ito, crossbreed ng German.
Yung mga German lab natin dyan, ha. Babae available, Kuya Jake, 2.5 lang. May mga deworm na rin.
2'5 lang. Yan, budget mi lang.
Meron Bull Mastiff, Kuya Jake, oh, 2.5 na lang din.
Yun. Ito, Bull Mastiff po.
Yan.
Yan.
Dominant po yung pagka-Labrador. Yan, Kuya Jake, maraming maraming salamat po.
Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail, PM lang kayo kay Ate Emily.
Siyempre, God bless. Paunahan tayo sa Chowski natin, napakaganda.
Yun. Thank you, Ate Emily.
Thank you, Kuya Jake.
Morning, Boss Chris.
Good morning. Magandang umaga po.
Ito, update tayo kay Boss Chris dito sa Bocaue. Maulang Friday na, boss.
Walang urungan.
<laughs> Walang urungan.
Rain or shine.
Tuloy, tuloy ang tinda.
Oh, tuloy ang laban, walang urong.
<laughs> Yun. Yeah, update tayo kay Boss Chris. Ito. Aming Belgian ni Boss Chris, ah.
Ayan po, ganda po niya. 3 months old na po yan.
Oo.
2 times vaccine, 5 and 1.
Sabi, oh. Oo.
Sa license bet, meron na, sinaksakan ko na ng Spectra.
Spectra, kaya may saksak na.
Oo, 800 ang isa.
Yun. Ayan, sigurado na kayo dyan.
Kasi magkakapalitan ng konti kayo, wala na.
Yun, alaga na lang. Magkano isa rito, Boss Chris?
Bigay ko na ng 7.5 negotiable.
7.5 na lang isa. Ayan, may vaccine na rin yan. Alagaan niya na lang.
Yeah. Isang lalaki ho, limang babae.
Yun.
Ito yung pinaka-rare nila, oh.
Ito, iba yung kulay nito.
Parang Dutch Shepherd. Oo.
Dutch Shepherd. Yan.
7,000 dito, Boss Chris.
Oo, 7,000.
Yan.
Yan.
Ito may American Bully.
Pocket American Bully.
Yan, American Bully. Yun. Ito, ang ganda na ito, ha, Choco, ha. Yan.
Ano po, Choco Try.
Lalaki ba yan, boss? Ah, babae.
Babae po.
Ito, maganda, babae.
Babae po. Ito po, meron po sa ICBR Pepper, Tupalo, pinaprocess by papel.
Ah. Ah. Ayun. Tupalo na yung papers.
Running 4 months po.
Magkano to ba?
Running 4 months, bigay ko lang ng 20,000.
20,000.
Ito naman po yung ano,
Ah.
may isang lalaki.
Ah.
Ayan.
Ito, lalaki.
Lalaki. Ayan po.
Ito, magkano to, Boss Chris?
Same price po, 20,000.
20,000.
Negotiable po.
Ongoing na yung papers. Yan. 20,000.
Ano, ang labas yata, ano, 1 to 2 months.
1 to 2 months.
Kasi sa US mo kung magaling.
Yun. American Bully. Yun.
ICBR
Yun. ICBR ang paper.
20,000.
Etong ano mo, boss, bag mo.
Di ba, meron po tayong tatlong pag. Yung natanda niyo yung aking 15 piraso yan eh.
Ah. Oo nga. Tatlo na natira, boss.
Oo.
Ba, matindi.
Ang natitira, dalawang lalaki, isang babae.
<laughs> Ba, ayos ah. Boundary ah.
Ang asking ko dati dyan is 8,000.
Ah.
Ngayon, bababa ko na 7,000.
Yun, 7,000 na lang oh.
Napakaswerte na
Mga ano na yan, adult na yan.
7.
Hintayin nyo na lang mag-hit. Yan.
Ayan, ang babae.
Kay Boss Chris. 7K, murang-mura na. Pag, yan, baksak presyo na kay Boss Chris.
Pero gusto ko naman makatulong sa kapwa ko, ano, breeder.
Yun.
Kasi night talk siya.
Yun, nice siya.
Oo, kaya sabi ko, bigyan natin ng mababa para magamit yung pera.
Yun, ayos.
Oo. Maganda ang ano ito, galing breeder.
Nakatulong ka pa.
Ang mga anak, anim, lima pinakamababa.
Ba, ayos ah. Maganda gawin breeder talaga.
Oo, kasi breeder eh.
Yun, ayan.
Ayan.
Dito naman ba, sa unbully mo na to.
Ayan, meron mo silang with papers po.
Yan, laki niya na. Oo.
1 year and 6 months.
Ah.
Complete vaccine. Ayan ah.
Magkano yan, Boss Chris?
Bigay ko ng 20,000.
20,000. Solid yung katawan ah.
Solid po talaga.
Yun. Ay, yung kabila na yan, Boss Chris, ano yun? Labrador, Choco.
Choco, lalaki po.
Lalaki. Yan.
Lalaki.
Magkano yan, Boss Chris?
Bigay ko na lang ng 7K.
7K na lang. Yan, Labrador.
Running 3 months.
Yun.
Oh, 2 months pa lang mahigit.
2 months mahigit.
Oh, wala pang 2 months na lahat eh.
Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Chris, tawag lang kayo, kaya PM kayo sa kanya.
2 months and 1 week. Yan.
Thank you, Boss Chris, ha.
Saka, isa pa po, kaka nag-direct kayo sa akin, bigyan ko na malaking discount.
Yun, may discount pa kayo.
I-screenshot nyo lang yung mga nagustuhan nyo. Promise.
Yun.
Discounted.
Thank you, Boss Chris, ha.
Salamat po.
Bueno, Boss Putek. Ito, update tayo kay Boss Putek dito sa Bocaue Pet Market. Kumusta, Boss? Ang dala mo ngayon?
Ano yan?
Ito, meron na lang mga tika Pomeranian si Boss Putek, oh. Maganda, oh.
Male and female po mga pick up.
Yan, mga male and female. Ilang months na to, Boss? Tatlo. 3 months na, yan. Magkano isa? 8K. 8K, yan, gaganda, quality, oh.
Liliit lang.
Aba, 5 piraso.
5 piraso. Marami kayong pagpipilian. 8K lang ang isa kay Boss Putek. Yan.
8K isa. Saka pala saka liliit.
Liliit lang. Oh. Lima yan mga boss. Ito pa isa. Ang cute oh.
Saka meron tayong ano,
Pomeranian.
13 months saka 9 months. Male and female.
Male and female.
Ito, pag pair, bigay ko 15. Pagka yung,
Pagka babae lang,
pagka babae 10, pagka pair, bibigay 15.
10. 15.
Liliit lang. Ano to, 13 months saka 9 months.
Ayun. Magkano yung babae ba?
10.
10. 8K sa lalaki.
8K sa lalaki. Pag pair, 15, bibigay ko pag pare.
Yan. Ilang months na to, boss?
Ano to, 13 yung babae.
Ah, pwede na pala, no?
Ito, ano 9.
Hintay na lang mag-hit, no?
Oh, mag-hit na to, di pinasawa, unang hit.
Yun, unang hit.
Antay na second hit.
Yan, unahan na lang kayo dyan, no?
Maliliit lang ang sukat to.
Mga maliliit lang na Pomeranian yan. Yan. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Putek, kontakin nyo lang siya sa number niya.
0850-906-1796.
Yan, si Boss Putek.
Facebook ko, Kuya Jake.
Yung Facebook ni Boss Putek.
Lucas.
Yun. Ito. Tekbu Lucas. Yun. Sige, Boss Putek, ha.
Yun, Kuya Jake, good morning. Thank you.
Morning, Boss Ariel.
Sorry, kuya.
Ito, matindi yung mga dala ngayon ni Boss Ariel, ha. Puro mga, ano to, ha, parang kabayo na, boss, ha. <laughs> Oo.
Papasilipin ko na lang. Dito na lang.
Ah, wag na, boss. Pasilipin nyo na lang. Okay na yan, napakalaki, oh. Ilang months na ba yan, boss?
Ha?
Ilang months na yan?
1 year and 5 months lang po.
Ayun, pwede nang i-breed, no?
Opo. Ito, may papers, may PCCI.
Ba, ayos, ah.
Kompleto. Kompleto bakuna.
Ayun, oh.
May anti-rabies na rin.
Yun, may anti-rabies na lang, na rin.
1 year and 5 months.
Alaga na lang. 1 year and 5 months. Alaga na lang, no?
Opo. Para sila, ano, para sila ng female.
Ayun. Ayos, ah. Magkano isa dyan, boss?
Asking ko na lang dito, 35K.
35K na lang. Alaga na lang. Laki, ah.
35K negotiable pa.
35K, Great Dane yan.
Pag kinuha parehas, bigay ko 60, dalawa.
<laughs> Scooby-Doo.
60K.
Yan, Scooby-Doo. Yan.
Hindi pa talaga ano yan, nakasandal pa yan.
Ah, nakasandal pa. Parang
Konti na lang. Ang taas ko ano eh, 5'10 eh.
mas malaki pa sa tao yan, boss, ano?
Ako, ito 5'10 na. Ito, mga 5'10 na rin, 5'9.
Oo, halos pumantay na sa'yo, boss, ano? Ano?
Mga legit na grade 3.
Yan, 35K. Legit, sobrang laki. Great Dane.
Pasok ka na ulit.
Pasok ka na, pasok ka na. <laughs> Yan. Malaking aso yan pero mabait. Yan, Great Dane.
Hindi yan nga ano, talagang mabait pa rin na.
Mabait lang na aso, friendly. Etong bully mo na to, boss. Solid ah.
Sa ano natin, sa exotic natin.
Puro macho ah.
Dito sa exotic natin.
Ah. Ito, lalaki.
Sa exotic bully, ito yung male.
Hmm. Ah, ito yung male. Yan. Solid yung katawan.
Male.
Yan.
10 months old.
10 months old. Magkano rito, boss?
Dito, bigay ko na lang to na ano, 15K.
15K.
Complete vaccine, saka may anti-rabies na rin.
Yun. Ayun. Pwede na rin, pwede na pang stud.
Pwede na, 2 balls to, 2 balls.
Ayun, pwede. 2 balls. Yun. Ito naman,
Ito, ano, female.
female. Solid din ang katawan, oh.
Ah, bigat na.
<laughs> Ang bigat na. 10 months na rin to, boss?
10 months na. Same lang sila.
Yan. Same lang.
Ayan, tayo.
Yan. 2 months na lang hintayin nyo. Yan.
Complete vaccine, may anti-rabies.
Ito, magkano to, boss?
Same lang din sila, 15K.
15K rin. Yan.
Pag ginawa ko itong dalawa,
Oo. Mas makaka-discount.
mas ma-discount sila sa akin.
Yun. Pag dalawa kinuha nyo.
Pag dalawa, mas malaki discount.
Yun. Ito naman, boss, ano to? Doberman?
Dito sa Doberman natin. Sa mga puppy Doberman natin.
Ah, Papi Doberman.
2 months old din.
Ah.
May tatlong deworm, saka meron na rin silang vaccine.
Ah.
Sa isa.
Yun.
Tatlong male, isang female.
Yun. Magkano isa?
Bigay ko na ito ng 12.
12K na lang. Yan.
12,000 negotiable pa yun ha.
Negotiable pa. Ang gaganda.
Siyempre, pag sinabing subscriber kami ni Jake, siyempre, automatic yan.
Mga Doberman. Yun. May discount kayo.
Okay, discount yan.
Yan. Yan. May discount kayo kay Kuya Ariel. Yan.
Ang gagawin nyo, follow and subscribe.
Yun.
Yun lang.
Yun lang gagawin nyo.
May discount na kayo agad.
Yan. May discount kayo kagad kay Boss Ariel. Yan. Yun.
Na, tatlong male, isang female.
Yan. Tatlong male yan, tsaka isang female.
Meron pa tayong Doberman.
Apat. Ayun, Doberman.
Sabi na.
Ito, laki ah. Solid to, boss ah. <laughs> Red Rush.
Naka-dress natin.
Yan. Laki. Ano to, boss? Lalaki? Ah, babae. Lalaki. Yan. Magkano yan, boss?
Dito, ano ko na lang to?
Ang laki niya, no? Solid, oh. <laughs> Guard dog.
Ano to? Male.
Ah.
1 year and a half.
Ah.
Ah, complete vaccine na rin to.
Ah.
Kami anti-rabies.
Kahit rabies na rin. Alaga na lang.
Jadi, dalawa tayo, isa lang sa bahay.
Ay, dalawa yan.
Ito nila lang isa, masyado ng marami.
Lalaki rin yan, boss?
Lalaki din.
Lalaki din, yan.
Bigay ko na lang to ng 16,500.
16.5. Yan, laki niya, no?
Negotiable.
Guard dog.
Pag kinuha dalawa, bigay ko na ano, 28.
Yun, 28 na lang, oh. Laki na na-discount nyo.
Ayan, discount nyo. 28 na dalawa.
Yun.
Pag isa, 16,500. Pero negotiable pa rin naman.
Yun, negotiable pa. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Ariel, PM lang kayo kaya
PM lang kayo sa akin. Tsaka ano, tawag lang kayo. Tsaka message sa ano, number ko.
yun. Yun.
026-514-8700.
Yun. Thank you, Boss Ariel, ah.
Thank you rin po.
Ito, bayag ko na presyo nito.
Ano, Boss Mark?
Ito, bibigay
Ito, update tayo kay Boss Mark dito sa Bocaue.
tayo dun sa mga price natin.
French Bulldog.
Ito, una na lang ha. Ito, yung apat dito may papel.
Yun. Ayun, may papel.
Ito lang ang wala.
Ah, ito lang wala.
Oo.
Yan.
Lahat yan lalaki.
Ah. Ito.
Kaya bibigay ko na lang yan ng 12K isa.
12K na lang isa, puro lalaki, isa lang babae.
Ito, Isabela, oh.
Ito, Isabela. Ito, ang ganda ng katawan, ah. Solid, ah.
Solid yan.
Yan.
Ayan.
Ito, laki ng ulo. Mga French Bulldog.
Ayan, French Bulldog.
12,000 na lang. May papel.
Oh, 12,000 may paper.
Yun.
Yun lang chocolate, wala isa.
Yung chocolate lang ang wala. Ito.
Oh, bibigyan ng 12K, 12,000 yan.
Yan, 12,000 na lang, oh. Ang ganda, oh. Ito, ang ganda, oh.
Ganda niyan, ha.
Yan, quality yan. Kay Boss Mark.
Basta presyo na, may pa-papers yan.
Yan.
Ayan, nagaganda.
12,000 na lang.
12K na lang isa.
Yun. Sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Mark, kontakin nyo lang siya sa number niya.
Ayan. 0968-222-7232.
Yan, si Boss Mark.
Kuya Mark, ayan. 12K na lang.
Thank you, Kuya Mark.
Ayan.
Yan. Good morning, Boss Rodman.
Oh, good morning, Idol Jim.
Kamusta, Boss?
Meron tayong mga quality. Ito, pares ko, pogi pa rin.
Yun.
Ito, meron tayong mga quality.
Ito. Ano to?
Poodle natin.
Poodle.
Oh, pares lalaki.
Poodle.
Oh, going 4 months. License plate yung bakuna.
Malaki na, no?
Oh, benta ko lang nandun ng 7.5 kada isa.
7.5 na lang isa. Ito, ganda ng spot niya sa mata. Oh. 7.5.
Sitsi natin, dalawa yung ganito natin, yung isa liver line.
Ito, liver line.
Oh, lalaki.
Ganda.
Oh, 3 months din.
Magkano to, Boss Rodman?
Ito, bigay ko na lang 6.5.
6.5 na lang.
Oh, negotiable pa, ha.
Yun. Murang-mura na.
Kasi meron tayong mga Japanese, lalaki, babae.
Ito, mga Japanese Spitz. Yan, babae.
Oh, 2 months mahigit lang yan, oh, going 3 months.
Oo.
Yan, benta ko na lang ng 5K yan kada isa.
5K na lang, Japanese Spitz.
Kada isa, ha.
Yan, puro babae. Yun.
Yan lang, idol, mga dala natin. Maraming maraming salamat.
Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Rodman, kontakin niyo lang siya sa number niya.
Morning.
Saka sa FB niya.
Yeah, Idol Matmat.
Thank you, Boss Rodman, ha.
Salamat, ya.
Morning, Kuya Oli. Kamusta, boss? Ito, ganda na ito, Kuya Oli, ah.
Oo, meron tayo rito sa Sierra. Napakaganda, laki.
Laki, ah. Ganda ng kulay, ah. Yun.
Solid, kuya.
Solid, ah. Magkano yan, Kuya Oli?
Bigay ko na ng 4-5. Solid.
4.5 na lang.
Talaga.
Yan, laki niya. Ang ganda, oh. 4.5 na lang kay Kuya Oli. Laki. Yan.
Meron tayo rito mga cross.
Ano to? Siberian ba to?
Kuya, Labrador Bernard, kuya.
Oh. Ay, Labrador Bernard.
Oo, ayan.
Yun. Labrador Bernard. Yan. Ang ganda kalaki niya, no? Labrador Bernard.
Laki, kuya.
Malaki. Maganda pang stud.
Oo, tapos meron tayo rito mga cross.
Ito naman, ano to, Kuya Oli?
Oo, Labrador Belgian, kuya.
Labrador Belgian.
Lalaki rin.
Yan. Ito.
Labrador Bernard, boss.
Labrador Bernard. Yan.
Ay, Golden Labrador Gold. Marami kasi tao eh. Oo. Eh, meron tayong Labrador Golden.
Labrador Golden.
Oo, 3-5 lang yan, kuya. 3-5.
3.5 na lang. Labrador Golden, oh. Yan, oh. Ganda niya, no. Ito, Labrador.
Dalawa tayo.
Yan, tatlo yan. Tatlong Labrador yan kay Kuya Oli.
Ayan, 5K na lang isa, kuya.
5K na lang isa. Yan.
Oh, babae lalaki.
Ito, mura-mura na to, oh. Labrador, oh.
Oh, ayan, talaga Labrador yun. Babae lalaki.
5K na, 5K na lang.
5K na lang yan.
Babae at lalaki.
Oo, kuya.
Yan. Dito sa Dachshund mo, Kuya Oli.
5,000 na lang ito, kuya.
5,000 na lang. Yan.
Kuya, kuya, kuya. Boss, yung mga mo sa mga
Ito, may mga Dachshund pa rito si Kuya Oli, oh. Yan.
babae lalaki.
Yan.
Ayan, babae lalaki.
Yun, babae at lalaki to, Kuya Oli.
5K na lang yan. Negotiable pa. May bawas pa.
Yun.
Parang ganito.
Magkano, Kuya Oli?
5K na lang, 5K.
5K na lang, yan.
Oh, Dachshund double.
May bawas pa, dapol. Yan.
Oh, double, mga double yung mga Dachshund ko.
Yan. Dapol yan.
Meron tayo rito Pomeranian.
Ito, Pomeranian na black. Yan.
Pomeranian na black. Bigay ko lang ito na 4,000 na lang.
Yun. 4,000 na lang.
Babae pa.
Yun, babae pa. Yun. Ito mga to, Kuya Oli, ano to? Yun, ito, dami ni Kuya Oli ngayon, ah.
Magaganda niya, no?
Yun.
Ayan, oh. Labrador yan, boss.
Ito, magkano?
Labrador Golden, crossbreed.
Oo.
Ayan, oh.
Magkano to, Kuya Oli?
Bigay ko na lang ito, 3,500.
3,500 na lang. Yun. Dito sa mga nandito mo, Kuya Oli, ano to?
Ayan. Labrador Husky, ano na lang yan. Bigay ko lang din ng 3,500.
Labrador Husky, 3,500. Eh dito,
Meron tayo rito, ito, Rottweiler Labrador.
para Rottweiler Labrador.
Ito, Labrador Milton, kuya.
Yan. Yun. Magkano dyan, Kuya?
3,500 lang, 3,500, negotiable pa.
Yun, 3,500. Negotiable pa kay Kuya Oli.
Pagpipilian yan, magaganda ng mga
Yun, maraming stock ngayon si Kuya Oli.
marami, oh, puro gaganda talaga, puro pogi, oh.
Gaganda. Yan.
Malulusog, puro pogi.
Yun. Wala kang kambing ngayon, Kuya Oli?
Nabili na po eh.
Ah, sold na. Ba, matindi ah. <laughs> Yan, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Kuya Oli, PM lang kayo sa FB niya.
Solve na yung kambing natin. Opo. Opo, opo.
Thank you, Kuya Oli ah.
Maraming maraming salamat, kuya.
Boy! Kamusta man, boy? Long time no look ah. Ito. Wala mo, boy.
Pomeranian.
Pomeranian na black.
Black and tan.
Yun. Magkano rito, man boy? Magkano isa?
7'5".
7.5 Pomeranian. Ano mga gender niyan?
Parehas babae.
Pares babae, 7.5. Ito, chow chow.
Ito, chow chow.
Ah, 6.5 isa.
6'5". Ito, 7'5" rin, babae.
Yan. Ito, 7.5 Pomeranian. Etong pusa mo,
Siamese, 2'5".
2.5 Siamese. Yan. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Mamboy, tawag lang kayo sa number niya, kaya PM lang kayo. Thank you, Kuya Boy, ah.
Thank you.
Morning, ate. Magkano sa kambing mo, ate?
Depende po. May 4-5, may 6-5.
Ah, depende sa laki. Ang itim na yan, magkano yan?
Size.
6,000. Yung brown na yun?
6-5.
6,500. Ito, mag-ina ba to?
O, magkina yan.
Magkano doon sa ina?
5,000.
5,000. Itong anak?
3,000.
3,000. Magpabanta, ate? 500. Yun. So, itong baby na to, ate? Magkano rito, ate?
300.
300. Yan, bibe. Sa barako, ate, magkano? 350. Yun. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay ate, kontakin niyo lang siya sa number niya.
0938-259-0492.
Ulit nga, ate.
0938-259-0492.
Ano pangalan natin?
Lani. Lani Villanueva.
Thank you, Ate Lani, ha.
Lahat na lang na
So guys, ito na lang tatapusin yung vlog. Umuulan na. Please like and subscribe to my YouTube channel, Jake Ajusi. Babush!